Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga halamang gamot na pwedeng gamitin sa pasma. Kung ikaw ay madalas nakakaramdam ng panginginig o pananakit ng mga kamay at paa, at pagkapagod, baka pasma na nga ito. Tara't alamin natin ang mga natural na solusyon para sa sakit na ito. Una sa listahan ay ang luya. Ang luya ay kilala sa mainit nitong epekto na nakakatulong sa pagpakalma ng mga nananakit na muscles. Pwede itong gawing tsaa. Pakuluan lamang ang hiniwang luya at inumin ito para sa instant na ginhawa. Susunod naman ay ang lagundi. Ang lagundi ay hindi lang pang-ubo. Ito ay may mga anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pananakit ng kasukasuan. Pakuluan ang dahon ng lagundi at gamitin ang pinagkuluan bilang warm compress o inumin para sa muscle pain. Pangatlo naman ang sambong. Alam nyo bang ang sambong ay may mga compounds na nagtatanggal ng sakit at pamamaga? Pwede rin itong gawing tsaa, o kaya ipahid ang pinalamig na pinagkuluan ng sambong sa mga nananakit na bahagi. Pang-apat ang bawang. Ang bawang ay may mga healing properties na nagpapabuti sa daloy ng dugo at tumutulong sa pag-relieve ng mga sintomas ng pasma. Pwede itong kainin ng hilaw o kaya ilaga kasama ang iba pang herbs. Panglima at ang huli sa ating listahan ay ang yerba buena. Ang yerba buena ay may cooling effect na may analgesic properties. Maaari itong ipahid sa mga namamagang muscle para sa agarang ginhawa. Paalala lang po, bagamat epektibo ang mga halamang gamot para sa karamihan, hindi po ito kapalit ng payo ng doktor. Kung malubha ang nararamdaman, o hindi nawawala ang mga sintomas, mainam na magpakonsulta sa propesyonal na tagapangalaga ng kalusugan. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. E-comment nyo rin kung may mga tanong pa kayo o suhestyon sa mga susunod na video. Hanggang sa muli, stay healthy and safe.